Every month, we noticed po na pataas ng pataas po yung aming tubig and kuryente.
Tubig. Oo. Oo.
Specifically yung water po, which is ranging from five three to six thousand four hundred.
Ha?
And we are using only balde, gabalde-balde lang po kami. Wala po kaming gripo doon. Every time we would ask her, Ate Eva, pahingi po ng bill.
Mm. Yes.
Magbibigay lang po siya ng picture ng disconnection notice. Pag magtatanong po kami, sasabihin niya, nagte-therapy yung kuna, Kuya Ronald nyo, the landlord, eh, kailangan namin patayin yung tubig pag kami ay u-, lumalabas kasi puputok daw po yung pipe.
Magkano?
Sabi namin, but we are paying you outrageous rates.
Ano yung mga aso?
Magsisipatayan naman naman ang mga aso.
Yes.
Kasi na-notice nila, every time there's no water, nagiging agresibo ang mga aso.
Yung uh, landlord isn't doesn't have any legal ground to cut off yung utility.
Exactly. This will be brought to the barangay.
Sasamahan naman po namin kayo. May reporter po na mag-a-assist sa inyo. Very much po.
Mabuhay po kayo.
As of now, after niyo pong maere, nagkaroon po ba ng tubig dito sa lugar po ng mga doggy na to?
Uh, no po, because, uh, until now, the landlady claims na we have yet to pay our December bill. Ang sa amin lang is, okay naman, we have never been against paying the bill. Nagbabayad nga kami every month last year. Ang sa amin lang is, tanggalin lang yung mga araw na walang tubig, which ayaw niyang gawin. Wala rin kaming ilaw kasi pinutol din nila. Uh, nung January, pinutulan kami kahit fully paid kami ng December. And every end of the month pa naman dapat ang schedule ng bayaran. Ang ginagawa kasi nila, no, kino-coerce tayo na, sige, kung hindi nyo kami babayaran sa December, puputulan namin kayo ng ilaw ng, Jan- ng, ng itong January, which, bakit po bayad po kami?
Yes.
And in fact, nagpagawa na po kami ng deep well just to solve the problem sana. Pinatayan nila kami ng ilaw, so wala ring deep well, wala rin kaming tubig uli.
Hindi kayo hinaharap ng maayos itong landlord.
Actually, hindi siya talaga humaharap through messenger lang, pero hindi rin talaga siya makakausap ng ano maayos. Kasi parati niyang sinasabi, yan ang reading nyo. So yung bill namin ng ilaw ay incredibly exorbitant, no? Outrageous nga, in fact, five three to six three. Bakit namin alam? Dami namin kausap ng mga shelter founders dito sa Tanay. Ang bayad ng water bill nila is pinakamataas one thousand one to Sila pa'y degripo at may sarili talagang NAWASA line. So nung pumunta kaming NAWASA, nalaman namin na ang dapat pala sa amin ay four hundred a month lang. Kasi tinanong kami, ilang tangke meron kayo? Sabi namin, dalawang tangke. Okay, yung one thousand liters. Ilang drum?
Apat.
Apat. Anong usage nyo?
Every three days, so nagre-refill po kami.
Ayaw nilang ipakita ang bill.
Nga eh, no?
Nagagalit po sila. Yun nga ang parati nilang sinasabi. Kayo lang ang aming tenant na sobrang mausisa at maarte. Legit lang po yun at legal na kami hihingin ng copy ng bill. So nagulat kami nung nasa NAWASA kami. Ang sinabi nila, oh, check namin ng mga linya assigned sa kanila, kina Mister Santos at kay Eva. Chinek nila, sabi nila, aba, ang highest, ang bill nila nagre-range from three thousand up to five thousand plus.
Mm.
Bakit sa'yo pinapag, sa inyo pinapagbayad ang five three to six three?
Oo.
Parang kayo na ata yung umako. Pumunta kaming barangay, no, nakausap natin. Ang sabi nga sa amin ng lupon doon at yung si mismong si Barangay Kapitana, your landlord is obligated to give you an authorization letter because as a landlord, it is his obligation to support you. Dahil siya naman nag-entice sa amin, kunin niyo na po itong lote, i-rent niyo. So yung authorization letter ay dapat kusa sa loob, kusang loob niyang ibibigay.
Sana po maayos po ito kasi nakita namin yung mga dogs po, ta- masaya talaga dito sa lugar.
Sana po. Yes.
Kaya lang po yung sinasabi nyo nga na may nakarating din sa inyo na binabato, ah, parang may mga butas dyan.
Yes. Marami po. Ever since December, dyan nag-umpisa. Nagalit sila sa amin kasi uh, nag-insist sila nung January two, bayaran nyo na yung December bill. So Irene was telling Miss Eva, wait lang po, nandito sa convo natin, kayo'y galit na galit. Nung tinatawagan namin kayo na i-on ang ilaw, sabi nyo, si Kuya Ronald ay nagte-therapy at yung mga ibang araw na wala kayo ay kami nagbibisita ng aming mga relatives na galing labas at nandito ngayon sa Pinas. Huwag nyo na kaming tawagan at iniistorbo nyo kami. So sabi namin, ate, ang mga aso doon nagwawala. Kasi itong December na to, sumobra na po yung pagpatay nyo ng tubig.
Kayo po ay talagang nagbabayad po monthly.
Oh yes po, we have the proof po. Pag umaalis daw sila, kailangan daw nilang patayin kasi daw
Ah.
Putok yung mga pipe.
puputok ang mga pipes nila. Ang sabi namin, may ganon, ah, kami po'y sinacharge nyo ng napakalaki. Tapos i-off nyo.
Lalo na mga, mga dogs po ito at may namatay na po na sana, na sana hindi na po mauulit, ano, na sana last na po yun.
Alam nila may mga buhay na dito. Yes po. Yes po.
Dahil buhay po iyan, ah, importante din po ang buhay ng mga hayop.
Nakasalalay.
Kinokontak namin, no, nire-reach out namin pati din yung barangay, pero as for them, ayaw talaga magbigay po ng panayam itong landlord po ninyo.
All the dogs here are very healthy. Kasi talagang ginagawa ng Stray Love P H Foundation lahat ng makakaya talaga to always feed these dogs. Talagang siksik liglig talaga sila, as you can see.
Healthy sila lahat.
Sobrang healthy po. Kaya kami ay talagang lubos na nalungkot nung December na may namatay na walo dahil nga sa kakulangan ng tubig. Kahit naman siguro tao, pag ha, ilang araw ka nang walang tubig. Ngayon, buti na lang may neighbor na tumutulong, yung host niya, ine-extend dito. Kaya napupuno ang aming mga drum.
Tsaka yung munisipyo din po, nagbigay din sila ng tubig.
Nagbibigay din sila. Pero kung ano lang yung kaya, no? Kasi marami ding mga indigents.
Mm.
Pero malaking pasasalamat po. Kahit na gusto man naming umalis na lang dito, sabi nga nung iba, maghanap na lang kayo ng magandang lugar na hindi problema ang landlord, na hindi ganid ang landlord, yung hindi yung pineperahan pa ang tenant sa, sa, i-, sa ilaw at tubig. Kasi nagbabayad na kami ng rental. At saka dog shelter po ito, maawa po kayo, charity nga po ito. Gusto man namin gawin yon, ito po ay lifetime savings po namin ng aking co-founder na si Irene. Naglabas po kami dito ng aming savings. Paano po kung kami lilipat? Madaling sabihin po yun. Pero kung lilipat po kami, blanco lang po, lupa lang, paano po yung structure? Sino po ang ano, tutulong po uli sa amin? Ito po yung lifetime savings namin kasi alam namin ten years po ito. So sabi namin, ba-, bala na si Lord. Siya na ang magsusukli. Tutulong lang muna kami. So ito ay leap of faith kung tinatawag, eh, eh, yung aming pag-i-invest dito sa mga hayop na nangangailangan ng tulong.
So ma'am, nandito rin po kami. Ano, ah, syempre kung desidido na po kayo to file a case against ah, sa landlord po ninyo, willing naman po kami na tulungan po kayo na mag-file ng case katulad po ng naipangako ng aming programa.
Yes po.
And at the same time po ma'am, ah, may dala po kaming dog food and ah, sabon po and shampoo po para po sa dog ninyo.
Salamat po. Maraming maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo from Stray Love P H Foundation. We are very thankful that we are given this chance To have a venue where we can vent out our problems, no? And uh, especially yung mga ordinaryong tao. Salamat po at nandyan kayo. Sana po ay uh, maraming marami pa kayong matutulungan. Senator Raffy, God bless you and more power to you.